Aries, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula
ng six A M hanggang nine twenty A M at may negatibong minuto na fifty-four minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo na bigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-three minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro, at kulay red ang dapat na iiwasan, at player na maingay maglaro. Taurus, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa
ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa iyo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa iyo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo.
Gemini, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng
four A M hanggang seven ten A M at may negatibong minuto
na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five ten P M at mayroon negatibong minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at muli ay mayroong fifty-one minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Iwasan muna player na madaldal at huwag muna magsusuot ng damit na may kulay yellow. Cancer, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine oh five A M at mayroon negatibong Minuto na fifty-two minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-three minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-four minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito, player na mahilig magsalita ng kabastusan, at kulay pink.
Leo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas sais
A M hanggang nine A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four ten P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty-three minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kulay pink. Virgo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve ten A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Libra, sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-two minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six ten P M at may negatibong minuto na fifty-four minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Mag-ingat lang sa pagbabalato.
Scorpio, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-three minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay yellow ang iyong iiwasan muna ngayong araw. Sagittarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Capricorn, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang seven fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa three P M hanggang six P M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Red na kulay ang iiwasan at mahilig sa alak na player ngayong araw. Aquarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-three minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula one P M hanggang four ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven P M at mayroong negatibong minuto na fifty-five minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito.
Pisces, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sayo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five ten P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sayo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-three minutes na siyang magbibigay sayo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay dilaw ang dapat na iiwasan.